Vlog day, ayan o.
Puro taba na, puro taba na may muscle.
Gab! Ayan na, vlog day. Last day, syempre, vlog day. Oh, ano gagawin mo? Yun! Kinis mo! Kamusta?
Ako magbablog.
Oh, okay, vlog tayo ayan.
Ako magbablog, ako magbablog.
Syempre, last day. Hello guys, ayan na, last day. Ay, di Guzman, oh. Hello. Syempre, mag-vlog tayo. Mangangamusta lang tayo. Syempre, mangangamusta lang tayo. Sila, oh. Yan, tuwaan lang sila dyan. Hindi, vlog. Ay, sila, oh. Ayan.
Kuya Pastel.
Ayan na, oh. Ayan, oh. Buha mo. Ayan. Last day na dahil vlog day, ayan.
Vlog ba yan?
Oh.
Sama ka sa vlog mo.
<laughs> Ayan, oh.
Sama naman sa vlog. Hi, guys!
Ayan.
Give me the paper.
Vlog day ngayon, syempre, vlog.
Give me the phone. Mukha ko ba, ano, sigarilyo.
Ano ba tong itim ko dito sa camera ko?
Hi, mother.
Paspasahin. Okay, pagpasapasahin. Amen.
Get ready with me, guys.
Ay, inuubos mo yung show ko, ah. Oh, ayan. Ay, tingin. <laughs> Ayaw talaga abuta. Yun, mga GM, oh. Mga GM ko. Naglalaro sila, oh.
Uy, sa brilliant mo.
Ano masabi mo sa laro nila ngayon?
Ano? Ang lupit, sulit yung sulit.
Ang lupit.
Solid everything. Ang sarap ng naglalaro.
Ayun!
<laughs>
Ano? Ano daw? Masarap daw na naglalaro. Ayan. Pa-connect nga ako, Ling. Yun! Tara, gala tayo ngayon. Gala tayo ngayon. Arat gumala.
Bang.
<laughs> So ngayon, yun. Last day ngayon since graduation day. Graduation na, nabubula ako. Graduation day namin ngayon. Then, syempre mag-vlog ako, sayang. Dahil graduation day, dahil ito na yung last namin magsasama-sama na kami. Wait lang, CCR lang ako. Tapos na ako ng CR, let's go. Hey! Ito yung CR namin. Yan, makita nyo.
Wait lang, alam sabihin.
Yun, langya ka. Ang bastos mo. Yan, yung CR namin, oh. Wait lang. Ah, yan, oh. Hey! Puta, ang taas mo. Ay, di, joke lang, joke lang. Ayan. Ay, wait lang, harap nga natin dito sa salamin. Yan, yan. Kita ba tayo, di? Hindi.
Yun. Nakakikis ka pa, hayop ka. Naramdaman ko sa ulo ko. Ano? Naramdaman ko, loko ka. Yan, naramdaman ko sa ulo ko dito. Yan. Naka-record. Record.
Yes, na-record.
Yan. Kung oh.
Pag may sumobra dyan, bigay mo na lang sa teacher.
Delivery mo ba si Mabini? Kasama mo ko parang kanina nakita ko dalawa yung sa kanya eh, kaya hindi.
Hindi, doon ko nililibre.
Dalawa. 28 na, sa nabawasan ng dalawa, 28 na. 28.
JHUNZ, kamusta ang
Doon ko nilibre, dalawa.
Bumili siya?
experience mo today?
Hindi. Dalawa kasi in-order niya eh, so maduga eh. So di ko nilibre.
Oh, huwag kang magalit.
Dalawa pinilit.
Wala, kawawa ka naman.
28. Oh, bakit? Dalawa in-order mo eh. Oh, eh sabi sa ano. Eh, kaya nagtataka ako ba't 28? Sabi ko naalala ko pala, tinanggal ko pala kita dun. Dapat 30.
Tinanggal si
So nakita nyo yan. Yan yung marami na yan. Yan, delivery ko yan. Kita nyo yan. Mga patay ko na. Di joke lang. Di joke lang yun.
May bako na sa akin eh.
Yan po, nagsisonit, patay gutom po yan.
Delivery ko lahat ng 20 yan. Nakita nyo yan. Yan, nakikita nyo yan. Yan.
Gago din yung nilibre si Mabini.
Yan, nakikita nyo yan. Yan.
Nawawa siya.
Si Mata, andyan si Cassiopeia.
Yan, nakikita nyo. Sige, video. Yan, nakikita nyo.
Oo.
Lilibre ko yung mga, pati itong mga to.
Libre! Ah.
Oo.
Uy, tabi! Tubuan kasi.
Si! Ito, nakangiti. Sa kanya seryoso, seryoso.
Uy!
Oo.
Bigat wag lang yung picture.
Okay, bye-bye.